Hi mga preni! Sawa ka na ba sa ulam na isda o karne? Tara, samahan mo ako at gagawa ako ng ibang bersyon ng ensalada. Kaya naman, panoorin mo ang bersyon ko. Sigurado akong magugustuhan mo ito. Umpisahan na natin! Meron akong dalawang talong na halos kalahating kilo ito mga preni. Grabe, ang laki nila. Then hugasan natin. Ihahanda ko na ang pag-iihawan ng talong. Bale, idadirect ko na ito dahil wala akong ihawan. Ihawin lang hanggang sa maluto. Mabilis nga pala itong naluto mga preni dahil malambot pa ang talong. Ayan, luto na. Babalatan ko nga pala ito hanggat mainit pa. Mas madali kasi itong balatan habang mainit pa at hanggat hindi pa nadideform ang talong. O, diba? Ang ganda ng pagkakaluto. At ngayon naman ay hiwain ang sili ayon sa nais mong laki. Isunod ang sibuyas, dalawang sibuyas ang gamit ko para mas masarap. At ngayon naman ay ang kamatis. At ang pinakahuli, ang pipino. Pipino ang inilalagay ko instead of mangga. Dahil ang pipino ay manamis-namis at ito ang magbabalanse sa lasa. Ilagay na sa bowl ang mga hiniwang sangkap. Pagsasama-samahin lang natin ito lahat. Maglalagay ako ng luya at kinaskas ko ito para maging pino. At ganun din ang bawang. Para pag nginuya mo ito, hindi ito damang-dama. Maglagay ng bagoong isda. Konti lang ito mga preni, mukha lang siyang marami dahil sa tinik. Maglagay ng paminta, sili, at one fourth cup calamansi juice. Ito ang inilalagay kong pampaasim para bagay siya sa bagoong isda. Then haluing mabuti until combined. Maglalagay ako ng asin dahil tinikman ko ito, kulang pa sa alat. Ayun, okay na. I-assemble na natin ang mga talong. Hahatiin ko ito sa gitna, tapos papalaparin. Mas maganda kasi buo pa rin ang talong para presentable tingnan. At itoppings na natin ang mixed vegetables. Ilagay lang ng ganito hanggang sa mapuno ang talong. Ang laki talaga ng talong, para tuloy siyang bangus. <laughs> Gagawa ako ng panghimagas, ipiprito ko lang ito. Masarap kasi itong kapartner, promise. Wow, natatakam na ako. Tapos may sinangag pa akong kanin para kompleto. Magsasandok na ako ng kanin, kakain na tayo. At ngayon naman ay ulam para kompleto. Ay grabe, napakaganda talaga ng texture. Tingnan niyo mga preni, nakakatakam diba? Kain na tayo. Ay grabe, sarap. Kaya kung di ka pa nakapollow sa aking page, ay i-follow mo na ako para updated ka sa mga recipes ko. Huwag kalimutan, cook with love. Thanks for watching. Bye-bye!